Maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa result karong 2 PM 6 ay 969, no? Balik na po ng 69 mga boss. Grabe ang 69, nagbiga mga boss ang 69. Pa on the spot ta karong 5 PM mga boss. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang po ninyo to ang ihatag na kombinasyon karong 5 PM draw ha. Kung sa mga ganahan lang, baliki po ninyo mga boss ang ato ang advance regalo gabi nag-i-upload o ang ato ang mga hot probables ganihang buntag, balikin ninyo lantaw mga boss. Basin aduna mo'y mauyunan dito na mga kombinasyon karong para sa 5 PM, no. Okay? Ang ato ipahabol karon mga boss ha, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo. Before na mag-start mga boss, palihog kog like sa atuang video and then paki-subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG o bago pa ka nasaag diri sa atoang channel na BOSSREN3DVLOG, palihog nagtuplok sa subscribe o i-hit ninyo ang notification bell mga boss, tuploka na ang all dyan sa ating right side para ma-notify mo mga boss sa adlaw-adlaw nato na gina-upload na video, no. Okay, pahabol ta mga boss sa 5 PM draw, di nato lang ano nato nihatag. Kung nakabalik mo ng 69 mga boss, double gihapon, pero posible kayo na ay makabalik ka ng 69 da. Wa na magdahom na mag-gate to gihapon, no. Grabe ang pattern ni Lolo karon ba. Nag-gate to gate to ang iyang pattern mga boss. Okay mga boss, pahabol na ta, di nato lang anon. Sa mga ganahan lang mo sabay ha. Sabay lang po ninyo itong pahabol karon sa 5 PM draw. Mga boss, recap ninyo ha, recap pa ninyo ato ang mga guide ganihang buntag nag-upload og ang ato ang advance regalo gabi. Recap pa ninyo balik mga boss ha. Kay base na ay mo buhagay dito sa karong 5 PM draw. Lahos sa 9 PM draw mga boss ha. Ang 11 mga boss, hot na kayo ang 11 mga boss, sige pakita sa guide ang 11. Basig na may kapamares aning 11 mga boss, parisi na ninyo. Pagdala mo 3 karon sa 5 PM mga boss ha. 5 PM og sa 9 PM mga boss. Okay, pagdala mo 3 mga boss. Atong eskalera mga boss ay mo kalimot ha. Eskalera day mga boss ha, kini oh. Kining eskalera 7 6 8.
Respetarin ninyo mga boss ang 768 karong 5 PM or i-recap ninyo mga boss ang ato ang guide ganihang buntag kay na dito at mga eskalera, basig naamoy ma uyunan dito, no, na may ganahan dito sa eskalera. Tuwarong ganin mga boss, mahimo ning 7 9 8. Respetarin ni mga boss ha, target o rumble ang kini siyang mga eskalerahan akong gihatag karon para sa 5 PM draw. Ayaw mo kumpiyansa kay ang resulta nagdubol-dubol ha. Ang triple nagpakita mga boss ha, nagpakita ang triple na 99 og 66 mga boss. Muna ang triple mga boss na nagpakita sa kuang guide. Og ang 11 mga boss nagpakita po na siya. Basig ganahan mo sa trayo, basig mangalit ang trayo mga boss, delikado. Okay, respetarin na ninyo mga boss. Ang atong pahabol mga boss mo ni ha. Atong pahabol kay ibalik gihapon, gihatag na ako ni gihapon sa inyo ha. Ibalik lang gihapon nako karon mga boss. Okay? Ato lang nibot nga og depensa mga boss ha atong pahabol. Ay mo kalimot ha sa eskalera mga boss ha. Okay, muna mga boss. Sa patanaw na ako ang plastada ni. Okay, akong plastada ni mga boss kay mo ni siya. 397. Muna akong plastada mga boss, 397. 397 iyang plastada mga boss ha. Muna itong pahabol mga boss ha. Ato ning syndicate mga boss. Ang syndicate ani kay 8 6 4. Muna iyang syndicate mga boss, basin yung sindikato ni Lolo no. Delikado po ning sindikato niya. Respetarin lang niyo mga boss ha. Karong 5 PM, sabay lang mo sa ganahan mo sabay. Ang eskalera mga boss, naghatag na kong eskalera sa inyo ha, nagpa-remind na ko eskalera no. Ay mo kumpiyansa sa eskalera, basig mga late. O ang double na 11 kay nagpakita na pod mga boss. Respetarin ninyo mga boss ang double na 11 og ang triple. Pag triple mo mga boss, bisag piso-piso lang karon. Okay, akong ganahan na triple kay 9966 ug 11 mga boss. Muna akong ganahan na triple. Sa mga ganahan lang, respetarin lang na inyo mga boss ha. Okay, muna na itong pahabol mga boss sa 5 PM draw. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay para karong 5 PM draw. Nagkapaghapon ninyo mga boss balik ang ato ang mga guide ha, atong gi-upload na regalo gabi o ato ang gi-upload na video ganihang buntag. Recap mo balik mga boss, okay? Og pagdala mo og 3 mga boss, ulit-ulit na ako ano. 3. Pagdala mo og 3 mga boss, all draw. Laho sa 9 PM mga boss. Ha? 3. Para sa kuha kay hot ang 3 mga boss.
Maong nagdala kog 3 karon kay hot sa kuang guide ang 3 mga boss. Pagdala mo 3, all draw mga boss. Lahos sa 9 PM. Okay? Okay mga boss, may exit na ko og daghang salamat sa patuloy na suporta nyo sa atoang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG og sa always niyo na pag-like sa atoang video na ina-upload araw-araw. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Okay, hope to win ta karong 5 PM mga boss. O good luck and God bless sa inyo ang lahat po. Maraming salamat ulit.